Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening?
Mga kalalakihan, starstruck kay Edward Barber? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. At eto nga ang latest update kay Edward Barber. Mga kalalakihan, starstruck kay Edward Barber. Pero bago natin simulang pag-usapan ang naturang mga post, ayan, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Bayulin, ayan, Bernardo, ayan. Sana nga po magkabalikan na muli sila. Dati sila yung inaabangan ko tuwing Sunday, ayan. Hindi lang ikaw, Madam, ayan, Bayuli, ayan, hindi lang ikaw, Madam Bayuli, ang nag-aabang. Ayan, maging ako rin po, ayan, Diyos ko. Sana nga, ayan, di ba cross finger tayo na muling magkatambal o magkasama sa isang project itong sina Maymay Entrata at Edward Barber. Pero sa ngayon, ayan, suportahan pa rin natin ang kanya-kanya mga project, ayan, ni na Maymay Entrata at Edward Barber. At marami po iyan, ayan, parating na. Ayan, komento naman ni Madam Luz Gamos, ayan, ang Mayward gustong-gusto natin, kaya lang hindi ko maintindihan ang estado ng relasyon nila. Ayan, friend lang daw sila. Tapos, mabalitaan nating hiwalay na dahil sa babaeng Lexa. Meron bang ganon? Ayang situation, parang nakakaloko. Tapos, may Aaron si Maymay. Wala tayong nababasa na nagselo si Edward. Ngayong hiwalay na si Maymay at si Aaron, parang kampante si Edward. Ano ba yon? Talagang showbiz na palabas 'Di ba? Isa lang ang manager nila o pinagkakapirahan sila ng manager nila. Trabaho po iyan. Ayan. Kaya talagang pagkakapirahan at ganun din naman si Maymay at Edward, 'di ba? Kasi trabaho nila yan. Syempre, sumisweldo sila diyan, binabayaran sila. 'Di ba? Kaya talaga masasabi natin, pinagkakapirahan dahil yan po ang trabaho nila, reality. At yung tungkol naman po kay Lexa, ayan, walang basagan ng trip kung yan po ang inyong paniniwala. Pero muli po, ayan, pinaliwanag na ni na Marco, ni na Edward, na ayon ay parang isang magtotropa, di ba? Magkakaibigan, ayan, di ba, na nabigyan ng mali siya. Ayan, pero wag na nating ipilit kung ano yung pananaw nila dun sa Lexa, Edward na yan. Dahil kahit anong gawin natin, kung yun talaga ang kanilang pananaw at paniniwala, ay wala na tayong magagawa doon. Kaya move on na lang po tayo. Ayan, at tungkol kay Aaron at kay Maymay. O, di ba? Wala, hindi natin alam ang mangyayari, di ba? Malay natin kasi nakikita ko naman at nararamdaman ko mahal pa rin naman nila ang isa't isa dahil pinoprotektahan pa rin ni Maymay Entrata itong si Aaron, di ba? Pinagtatanggol pa rin niya, di ba? Kaya makikita natin na talagang mahal pa rin ni Maymay Entrata si Aaron. Siguro meron lang silang maliit na hindi pagkakaunawaan, pero malay naman natin, di ba? Ayan. O. Tapos, yung sa manager, yun, nasagot ko na nga yun. Kasi work po nila yun. Normal po yun. Siyempre, sinisweldohan sila, binabayaran sila. O, di ba? Ayan. O, move on na tayo kay Madam Ana Luz Gamos. Ayan. Ika nga naman ni Madam Olivia. Ayan, Mayward pa rin. Ayan. O, di ba? Mayward pa rin kami. Tapos, tuldok period. O, di ba? Mayward pa rin. No one else. Ayan, sabi ulit ni Madam Olivia. Talagang mahal na mahal ni Madam Olivia ang Mayward. At isa rin po ako dyan, di ba? Ayan, komento naman ulit ni Madam. Ayan, Olivia, Noah, Mayward pa rin, no one else. Ayan. But sobrang ganda ng voice ni Maymay. Mayroon na siyang vibrato. Nagpa-voice culture siguro siya. Lumalabas ang taal na ganda ng boses niya. Go fly high, Maymay. Komento ni Madam Isabel. Kasi nagwo-workshop na po siya, di ba? Nagbo-vocal lesson na po siya. Mas kaya, kumbaga maganda na yung boses ni Maymay, mas lalo pang ini-enhance, di ba? At mas lalo pang gumaganda dahil nga sa kanilang pagre-rehearsal. Ayan. O, di ba? Noon pa naman maganda dahil, ano, di ba, si Maymay ay dating choir, di ba? Scholar siya, di ba?
Scholar siya sa kanilang school at ang nagpapaaral sa kanya ay ang kanyang voice, ang kanyang ganda ng boses. Ayan. Basta andyan si Maymay, relieve ako. Ayan, sabi ni Madam Isabel. O, di ba love na love talaga niya si Maymay Entrata. O Maymay, napa o Maymay na lang si Madam Isabel. O, di ba? At komento naman ni Madam, ayan. At Texas Longgear Home, ayan. Mayward lang, walang iba. We miss Mayward. Hindi mawala ang Mayward Love Team kahit anong mangyari. Sabi ni Edward, may Mayward pa rin. God bless. O, totoo naman talaga yan. Kahit anong mangyari, kahit wala na ang Mayward, ay may Mayward pa rin. Dahil sa maraming supporter pa rin ang nananatiling sumusuporta at nagmamahal kina Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala nating sa tambalang Mayward, di ba? Kung magtabi nga lang sila, di ba? Sa ASAP, di ba? Sa spell, di ba? Talaga namang tingin na natuksuhan pala at talaga sumasabog ang spark, di ba? Dahil sa sobrang lakas ng chemistry ni Maymay Entrata at Edward Barber at yung pagpapakilig nila na hindi nila inaasahan na talagang kilig na kilig tayo sa simpleng bardagulan, biruan nila, di ba, tuksuhan, ay talaga namang nangingisay na tayo sa sobrang kilig at saya na hatid sa atin ni na Maymay Entrata at Edward Barber. Kaya sana nga ay muling magkasama, 'di ba? Wala namang masama, work nila 'yan, 'di ba? At marami pa ring nananatili, 'di ba, na supporter sina Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala sa tambalang Mayward, o di ba? Ayan, komento ulit ni Madam Texas, Mayward pa rin hanggang buhay, we miss you. Masaya ang fan yung makita kayo sa ASAP natin to, basta magkita. No one else in my heart, Mayward lang kami forever. Ayan, o diba? Kapit lang, kapit lang, pasasaan ba'y muli ulit magkakasama si Maymay at Edward. Ayan. Ayan, sabi naman komento ni Madam Gloria, ayan, sana ibalik ang Mayward. Ayan, o diba? At huling komento ni Madam Victoria, I'm still prefer Edward Barber as her love team. May kilig factor pa rin. O diba? Iba talaga ang chemistry ng tambalang Mayward. Kahit hindi nila intensyon na magpakilig, ay talagang kinikilig po tayo. O siya, balik nga tayo dito sa mga kalalakihan na talaga namang hindi maitago ang kilig nang nakita nila itong si Edward Barber. O, diba? Teka, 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 teka. Hanapin natin. Teka, nawawala ako.
Oh, wait lang, tingnan ko yung picture, yung mga picture. Ayan. Eto, komento. Ayan niya, pinost nga niya sa kanyang social media, sa FB, ayan, at na may caption pang, nakita ko na, nawawala kong kapatid. Joke with Edward Barber. O, diba talaga namang sobrang kinilig at hindi napigilan. O, diba, na pinost pa niya at binahagi niya sa kanyang social media ang nung kanyang nakita itong si Edward Barber. Ayan. At ayan pa, isa pang kalalakihan na talaga namang na-starstruck din kay Edward Barber. At ibinahagi din niya ito sa kanyang social media na may caption pang, oh, matagal akong nanahimik sa tagal kong gustong makita ito na siya Edward Barber, my heart pa. Talagang pumupuso ang kanyang mga mata. At ayan, ibinahagi pa niya ang naging conversation nila ni Edward Barber nang sila ay magkita. Ayon nga sa kanya, ayan, me, hello po Sir Edward. Ayan, sumagot naman itong si Edward Barber. Ayon sa kanya, pwede bang pagkatapos nating magpicture, sa akin na lang mga phone mo? Ayan, with matching love. Ayan. At komento naman ulit niya, sagot niya kay Edward, sige go, <laughs> ha ha ha. O diba, talagang game na game itong si Edward Barber na nakipagbiruan. O diba, sa isang supporter na ang tagal niyang inantay na makita itong si Edward Barber sa personal at malugod naman pinaunlakan ni Edward Barber ang kanyang mga supporter, diba, na kanya pang biniro. Ayan, good job ka dyan, Edward Barber. Ayan, ito naman ang isa pang, ayan, kalalakihang na starstruck kay Edward Barber. Ayan, walang duda, magkahawig talaga with my long, long lost brother, Edward Barber. O, diba talaga namang nakakatuwa? Diba? Talagang sa ngayon eh, kahit mga kalalakihan, o diba, hindi na sila nahihiyang ibahagi ang kanilang mga nararamdaman sa social media. Diba? Lalo na nung nakita nila si Edward Barber. At eto nga, isang ano naman, move it. Ayan, o diba, ibinahagi niya sa kanyang social media, ayan, nang naisakay niya si Edward Barber at ang kanyang caption, eto nga, move it lang sa kalam, naisakay natin si Idol Edward Barber, kahit artista nagbubukay move it. Napakasimpleng tao lang ni Idol. O, di ba talaga namang sobrang simple ni Edward Barber. Kita mo naman, nagmo-move it lang siya, o. Di ba?
Kakatuwa naman na ibinabahagi ng mga kalalakihan ang kanilang naging experience nang nakita nila itong si Edward Barber. At may nagkomento nga sa kanyang post. Ang komento niya, ayan, nag-grab din si Edward. Ayan, talaga namang hindi, o di ba, malugod na pinauunlakan ng isang Edward Barber. O di ba, ang mga supporter o mga casual viewer na nakikita siya sa personal, di ba? Hindi talaga suplado si Edward. Very accommodating na bata talaga at napakabait na bata nito. At sobrang simple niya, di ba? Kita mo nagmo-move it at nagga-grab lang siya. O, di ba? O kayo mga kamarites, ayan na, ayan na. Ano ang inyong komento kung sakaling makita ninyo, ayan, si Edward Barber, makasalubong nyo sa mall o sa daan o makasabay nyo sa sasakyan? Ayan, ano ang inyong mararamdaman? I-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O paano mga madlang people, ako po muli si Josefa dito sa huling sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!